Hello guys, magandang araw. So kahapon nagtanim ako ng ano, luya. So yan. Ngayon, ngayong araw na to guys, ang gagawin ko ngayon ay magtanim ng sibuyas dahon. So tatapusin ko to kasi mayroon naman akong ano, uh, pang similya ba. O, ito na mga ka-farm. Oh. Ito na ang itatanim ko. So bago itanim yan, kailangan niyang i ano, yan. Yan yan lang mga ka-farm. Naka-ready na yung ating planting materials. Yan ang sibuyas. Kung napansin niyo mga ka-farm, hindi sila sabay dahil ang ginawa ko is pinapalago ko muna yung iba, ano. Ah, halimbawa, bumili ako ng isang kilo. Isang kilo ng ganito, sibuyas dahon. Tapos tinanim ko at pinapalago ko. Tapos ah, uh, harvest ko, tapos itinanim ulit. Kaya unti-unti siyang dumami mga ka-farm. Ganyan din ang ginawa ko dati. So kadalasan kung magtanim kayo mga ka-farm ng sibuyas, huwag niyo nang putulan ang dahon. Kasi kada, yung iba kasi na ano, farmer ay pinuputulan yung dahon. Kasi tag-init ngayon, malakas ang, or matindi yung init. Kawawa yung mga sibuyas. Pwede ring putulan ng ano, yung mga ugat niya, or pwede ring hindi. Yung medyo ano lang, tatanggalin natin. So iyon. Kasi kahit hindi masyado mainit or sikat na sikat yung adlaw, araw, ay ano mga ka-farm, parang alingiing ba. So i-prepare lang muna natin to kasi pinakita ko lang sa inyo kung ganyan ang distancing na ginawa ko sa ano, sa sibuyas. Uh, D I Y lang to mga ka-farm. Uh, kayo na bahala kung gusto ba kayo ng ano, sigkit. So ito, prepare lang muna natin. Yan ang natapos ko kahapon mga ka-farm. Ganyan ang distansya dito, yung planting distance. Hmm. Tapos ito yung ano na. Yan, hindi hindi sila sabay mga ka-farm. Hmm.
Hmm. Pakilinis ko lang dyan sa kilid. Yung hinahanda ko pang tanim dyan ko itatanim mga ka-farm. Oh. Ano yan? Bagong linis yan mga ka-farm. Pero yung ano, hindi yan ano, ma tawag dyan, dili gahi ba. So mas sayon ra or dali ra siya i-cultivate. So katulad nito mga ka-farm. Mm. Sample tayo. Kasi dito natin i lagay itong ano. Mm. Sample. Yan, gamitin natin tong itak. The power of itak. So example mga ka-farm ha. Oh, di ba? Ganyan lang. Kasi hindi na to masyado ano. Ginawa ko na to dati. Hmm. At apat na row ang gagawin natin dito mga ka-farm. So yun lang. So thank you so much for watching mga ka-farm. Hmm. Basta lahat ng mga, lahat ng garden ko or area ay linagyan ko talaga ng cosmos or marigold. Yan. Or utot-utot, anong tawag dyan sa inyo, basta yun ang tawag dito sa amin. Maraming pangalan yan. So kahit saang party, meron talagang uh, bulaklak or tanim ako na ganyan dahil uh, dyan natatrap talaga yung mga uh, insekto or yung peste sa ating mga pananim. Kaya instead na dito uh, sa tanim dadapo or sa main crop natin dadapo, dito sila matatrap mga ka-farm. Kaya kahit doon sa isang farm ko, meron, meron din akong tanim nito. Di ba? O, katulad niyan. Mm. Sa dito banda sa likod ay meron akong tanim. Kahit ano man, ano-ano lang mga ka-farm ang itatanim natin, kung ano lang mas isipan, at least dapat uh, naka-arrange din yung tanim para maganda rin tingnan. Diba? Hmm, marami ng hinog.